Yan nga po ang sili natin na masipag magbunga. Yes. Isang puno lang. May tali din po pala siya dito sa ilalim. Ayan, may tali. Yan, tinalian ko rin siya dito sa ilalim. Yan, isang puno lang po yan. Yan lang po yung pinakapuno niya. Yan. Hinog na. Kailangan ng kuhanin itong mga bunga na ito kasi hinog na po yan eh. Hinog na. Ganun natin yan. Tapos nagbubunga na naman siya ng panibago. Panibagong bunga. Yes. Hinog na naman. Gaya po ng hinog na yan. Yan, may mga bagong bulaklak na naman. Guys, magsisimula na naman po siya ng mga ganito. Yan. May mga green green na naman po siya, mga pangilan-ngilan na po. Ayan, mga ganyan. Yan, magsisimula naman po siya ng gantong green. Ayan, bunga ng green na ganyan. Yan. Meron na siya mga green green ulit na sumusunod. Guys. Yung sili na ito eh, sili lang na simple, guys. Sili, siling dito lang sa bundok. Siling dito lang yan sa bundok. Ayan, ganyan na yung bunga niya, guys. Yan. Yan guys, yung tali niya na ano, taling straw. Pinansalo ko po dito sa kanyang mga sanga sa ibabaw para hindi po yan mabali. Yan po. Kasi pagka umuulan, bumibigat po yan ay. Yan, kukunin natin mamaya yung bunga niyan, lahat ng hinog. Tapos meron naman pumapalit ng mga bulaklak. Yung bulaklak, tapos ngayon ay maliliit na naman. Tuloy-tuloy lang po yan nagbubunga, guys. Idilig-diligan lang po natin. Ganyan po yung sili. Sa lahat naman po ng sili, ganyan. Sa lahat naman po ng sili, guys, ganyan naman po. Tumatagal naman po yan na matagal. Basta tatambakan mo lang yung puno niya. Yan. Tapos didilig-diligan lang natin yan. Yan. Tuloy-tuloy lang po yan, guys. Matagal na po yan eh.
Guys, ang ating siling <clears throat> masipag magbunga. Sa susunod, update naman tayo sa kanya pag puro green naman ang kanyang bunga. Yan guys. Isang puno lang po. Pero dadagdagan po natin yan siyempre. Baka sa katagalan eh, maano na rin to eh. Mamatay din yung katagalan. Kailangan may kapalit din siya.